Guys, uh, ito na. Uh, natanggal ko na itong mga ano niya, motor niya. Ayan guys, yung motor niya. So sunog na sunog yung motor niya. So yun guys. So original original pa. No? Sunog niya. So ito pa guys, oh, ito pa yung fuse niya. Ayan yung fuse niya. So hindi pa na uh, nasira yung fuse niya dahil may kuryente pang pumapasok, no? Kaya nasira niya yung yung motor. So sinunog niya talaga yung <laughs> electric fan para eh, ayan oh, sunog yung electric fan, no? So hindi niya na nasira tong fuse. Ayan guys. Ayan oh. Fuse to ah. Ito tinatanggal ko na to guys, fuse to. Ito yan, fuse yan. Ayan, tanggal yan. So fuse to. Uh, checkin natin guys kung may contact pa to. Kung bakit hindi nasunog agad o hindi nasira yung fuse niya. So bakit sinunog niya tong electric fan na to. Ayan guys. Ay! Electric fan niya to. So wait lang guys. Checkin natin to. Kung may contact pa to. Ano kayo? Uh, ha? Ano yan sa'yo, Dudes?
Mamaya ka.
Lock ng
Ayun oh. O vlog oh.
uh, vloggers yan.
Vlogger.
Yan lang natin to. Sira niya na kaagad yung ano yung nasunog niya eh. Pero yung fuse ayan oh.
Ang
Sobrang <laughs> init. Checkin natin to kung bakit. Sunog niya na yung electric fan na to eh. So yung guys, may kuryente. Meron pa siyang ano, uh, may contact pa rin. So, sunog na yung motor pero hindi niya napatay yung yung kuryente. O itong fuse. Tignan natin kung bakit. Sobrang tibay. Yun guys, ayan. Buo pa. Ayan. So yun guys, buo pa tong fuse. Ayan oh.
hindi na break.
Oh, hindi niya ano, uh, pinatay yung fuse o sinira. So ginawa niya, sinunog niya yung motor. Oh, tibay ng fuse na to guys, oh.
Hindi.
So hindi niya na hindi niya na na off yung kuryente, kaya tuloy-tuloy yung kuryente dito hanggang nasunog yung motor, hanggang nasunog yung mga L C niya. Ayan.
Buti na lang, hindi nasunog yung bahay.
Kaya nga guys eh. <laughs> So yun, balik ako kayo.